Ah. Ah. Parang kaka. Balikan namin mga ka-vloggers yung John Paul. Tumawag. Namatayan pala ng makina. Delikado yun doon. Aming hihilain. Nabunot daw yung gas line doon sa container. Linya ng krudo. Kaya namin mga ka-vloggers yung ano ah, John Paul kay namatayan ng makina. Ayan o. Malapit na sa tabi. Nalalastra na yung angkla nila. Delikado ito dito.
Never I ever. Oh, kini. Sa'yo ha.
Uy.
La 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 la. La la la. La la, madublahan, madublahan. Madublahan.
Okay. Labas na namin mga ka-vloggers ang ano, bangka. Lipat kami doon sa buyan, doon kami maglinis.
Ay, talo. Eh, wala na. Wala na.
Okay. <laughs>
Eh,
Palabas na rin itong ano, hilin, hilin singko.
Laki din ano.
Laki din. Full starting na ito, palaot na. Palaot na, gantay na lang ito ng ano, lantap.
Laki na yan ay.
Punta na yung ka-vlogger si John Paul at nagpatulong pagpira ng angkla. Mababa masyado minor na eh.
Dinadali namin nun. Kaya sila ginagawa nyo na eh.
Itong kasabayan ng John Paul paggawa. Ang nagawa dito, iisa lang sa nagawa sa John Paul.
Gaganda ng series sila oh. Gaganda ng series sila, Bart.
Oh.
Gaganda ng series sila.
Captain Wing Wing.
Bakit yan? Buang ka man. Dapat hindi sa yate. Tuloy dito bata ito. Biradang yan. Atras pala yan, atras. Dapat sa unahan.
Diyan ka lang pare at si para robot.
Ha? Si robot na lang dyan.
Saguni, saguni, saguni.
Sabi ni Bart. Sige, sabon eh, sabon eh. Tarot.
Wala na, balagbag na.
Sige, sige, mga
Sige, sige.
Oh! Ay!
Oh. John Paul. Yay. Ta taas.
Dito, ah, dito! Saan natin kukunin? Sa kabila, dito lang eh.
Oh. Kahalawhaw. Mangilo.
Ha?
Mangilo.
Wala, wala di madulas yan.
Mangilo ba? Para ka nag-akyat sa puno ng nyog.
Ito lokal na
Sa amin lubid sira. Ilipit. Di na naulian.
Ulan. Pagdukot siguro yun.
Ha?
Baligtad ang pagdukot.
Baliktad.
Oo. Kasi kung di baligtad yung ganito yun.
Sige, paano sir sa atin doon eh?
Sak sakayan natin yan pag pag nabunot na ito, sakay tayo doon.
Grabe na rin.
Lalaot na kami. Kami lang na anim. Lautan na namin to. Anim lang kami. Aray.
Ay, ay, bago mo na yun.
Aray.
Oo, na anim. Na series, puro mother.
Ayos. Tagal na ito makauwi ba?
Mao ito naman na series puro ka dito ay.
Ah, lagyan din niya ng higaan sa taas.
Oh my God.
Parang helicopter na andar ba?
Ha?
Parang helicopter.
Gawa na ano? Yan sa ano? Singaw ba?
Oh, so.
Oh, sige pa.
Ha?
Maya. Meter mo dyan, meter mo.
Iangat yan yata yan. Iangat yan.
Kasi lang yata, ihulog din ito. Doon sa ano, kabila.
Ay, oh, yung na pa rin silbo yan.
Iangat. Tara kami. Ang iris naman ang aming
Tangin na, hinga kayo ano.
<laughs> nangalakal na.
Ayos ah. Ay. Abuang mo. Atin na yan. Ayos, laki. Nakilalim, nakilalim. Buray nga po na. Aray, one plate. Sa, masarap lang yung huli nila dyan ba? Huli nila maganda dyan. Ay.
Oo.
Wala ka lang ano dyan, tulog. Kailangan tulog mo dyan, oh.
Ha? Ah, bago. Bago yan, bago. Kabila pare.
Yung pala kalaki yan, ano? Pare, maliit natin pala.
Ha? Manipis maunahan yan, mas malaki ito.
Malaki lang pala una na yun.
Mataas lang unahan, pero sa buka, malaking buka itong iris, mababa lang ang ano nito, roda. Pag na-repair naman ito ay liliit.
Pag yan, maliit na rin yun.
Liliit yung yan po na yan pag ito na-repair.
Ay, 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 pag-ibig.
Ayun na sila ka-vlogger, so palabas na. Kami maya-maya pa. Ayan o, dito na yan nila oh. Yung Hilin five, nasayad sila dyan oh. Kargado kasi yan, full starting. Sayad sila dyan oh. Hindi sila nakaabot doon sa may tapat ng pier. Sumayad na. Yan, diretso yan sila at wala man yung kargada. Hindi yan sila sasayad. Tatlo lang ang tao dyan kaya tinulungan namin. Pangatlo yung kapitan. Paring Bogs. Overtake yung ano, pangulong.
Yan, palabas, palabas na rin kami mga ka-vloggers. Hindi pa rin nakalis itong Hilin five. Sayad. Sayad pa rin. Kargado kasi. Yung John Paul nandun na. Ayun o, palabas na sa bunganga ng ano. Bunganga na riyan. Sayad. Hindi nakaalis. Marami kasi nakaharang dito na pangulong. Ang daan kasi ng malalim dito, nandun sa kabila. Yung mga pangulong. Shout out sa mga sakay dito sa ano, Hilin five. Ang call sign nito ay Agila. Agila five. Kapitan nito si Kuya Wing Wing. Laking bangka din ito. Nasa one eighty siguro ang karga rin to. one eighty block eh. Naglilinis ako ng series ko. Ngayon lang nakapaglinis kay nagtulong kami doon kanina pagbira ng angkla ni ano, John Paul. Lakas pa dito mga ka-vlogger sa tapat. Malapit na kami sa tapat ng Dinahican. Nagpandar ako ng makina ko. Linisan ko. Sinabong ko yung kaha. Rasan ko ang makina. Pinandar ko muna. Lalaki ng alon, no? Dalawang makina ang ginamit.
Ah. Diretso ito sa ano, puruhan. Malakas dito. Doon kami pupunta sa ano, kabila. Doon sa kuple sa habagat. Sa buyan. Ah. Ah. Parang kaka. Andyan, andyan po nandito. Nandito nagpundo sa may tapat ng planta. Dito sa may pinagawaan. Sa pinagbarahan ito nung ginawa, ginawa ito nung Renifer. Na, na, na.
Malamig.
<laughs> Tugnawon.
Ayaw.
Grabe pala lakas ng habagat dito.
Ha?
Oh, ang pier oh, hindi na makita.
Ah, lakas. Kung ano tayo magpunto?
Dito?
Oo.
Dito sa tapat?
Oo.
Malakas ma ito dito.
Eh, diretso na nga naman sa mula na no. Wala. September ko, mabantay bang na. Ay. Wala na, lapas tayo eh. Ito lo, lakas.
Mandar pa kung nasa ano na.
Sara pa ng hulog.
Nasa tabi na. Dapat yan, dalawang angkla tao sa katali pa sa buya. Nangampay.
Ano ba yun eh?
Nangampay.
Wala, makakadyata sila buka dyan.
Pinatay na nga ang makina.
Ha?
Pinatay, wala na makina. O, patay na. Nangampay. Nangampay. Baka namatayan ang makina yan. Kaya nagulog ng angkla.
Balikan namin mga ka-vloggers yung John Paul. Tumawag. Namatayan pala ng makina. Delikado yun doon. Aming hihilain. Nabunot daw yung gas line doon sa container. Hindi tinali yung linya ng krudo. Nabunot, mahigit. Nakaariya kagad ng angkla. Kaya kung hindi ah, dasag talaga sa tabi. Hindi kasi kami makaikot doon kanina nung nangangampa yung dalawang kasama niya. Hindi kami makaikot at iisa lang ang timon nito. Nahulog kasi ng timon nito.
Nako, nalaot pa ako.
Ano, mahilig yan pare?
Ha?
Hindi ko mahilig yan.
Gagawin ko na lang eh.
Hindi na lang.
Ito yung hinahanap ko kay Talampunay.
Langoy tayo dito niyan. Yung lubid ng partner na mahaba. Yung lubid na itim na mahaba. Hihilahin natin yun.
Ah, dinadaran?
Namatayan ang makina. Nahugot yung hose. Namatayan ang makina. Ayan o. Malapit na sa tabi. Nalalastra na yung angkla nila. Delikado ito dito. Ang mahirap nito at maalon.
Tapos kumuha ng series. Series yung lubid.
Lilipat pa ang tao doon at walang magbibira ng angkla. At dalawang angkla hinulog nila.
Pero may series na ulit.
Agoy na lamang.
Ay, tulong ris na. Yamas dinis tayo.
Tulungan na sila, tulo. Goy, lastra na nga oh.
Ito na, oy.
Lastra na yan.
Tungon lang. Ano mo na isa ka angklaw? Isa na nag-angkla kuha, tira.
Dua na, dua.
Lastra na gani na oh. Ang isa ka angklaw sa taas.
Ayun oh, hindi na ariyan yung isang angkla.
Huwag ba diris?
Oh, ano na andar yan? Naandar ito?
Kol, nandar ni Kol.
Ha?
Nandar ni. Oh, oh pandar kol. Pwede mo ba? Pwede ba ba ito ng kuno?
Di, tama lang yan kay magbira sila ng angkla.
Mandar na!
Bira ng angkla.
O, dito kayo kayo kayo.
Ano, ano, ang ano pa, ang ano lang yun.
Bubumbahan.
Bombar, para makalabas ang hangin.
Bumba. Hindi na natin yan hilahin at mandar na. Bira na lang ng angkla doon yung mga tropa. Mandar na.
Bandara, tulungan niyo na magbira ng angkla.
Andun, anim na sila. Dalawang series na nandun. Dalawang series. Abante na kami doon mga ka-vlogger sa kabila, sa buyan. Mandar na yung John Paul. Eh, bumbahan lang yung ano, injection pump para matanggal yung hangin. Nahugot daw yung hose sa container. At container yung ginawa munang tangkihan pangsamantala. Kaya naghulog muna sila ng angkla dyan. Ano na yung mga kasama namin? Bali, anim sila doon na sumampa. Tulong pagbira ng angkla. Dito din ang dala na yan sa pupunduhan namin sa ano, buyan. Ano yung nag ano, nag-akyat doon sa John Paul. Nandun ang John Paul ng puno sa may unahan namin. Nahila yung isa't ninaandar.
Ang la, nagbuwas ang la. Kadadami ang hulog, hulog. Ayop yan.
Ilang angkla?
Oh, udah mulaw. Dalawa.
Dalawang angkla yung kinulog.
Dalawa, ang bigat, ang bigat pa. Malalim pa.
Pinagalitan niyo sana.
Kalalim sa
Pinagalitan niyo sana.
Pare, tawa ka ba?
Ito ito kay Wonder.
Oh, yan na ayak yata isa. Diyan lang servisin.
One, two, three. One, two, three.
Yung hindi man din matilasan servisin. Ayan.
Pwede na yan, ano, baba.
Plastar na, uwi na kami. Naka-plaster na yung bangka. Doon ang maraming ano, mga bangka oh. Sa tapat ng buyan. Nandito na kami banda sa may malapit na sa Binulasan.
Ganda lang ng buhay na may mga pira.
Sakay-sakay lang.
May sakay lang dyan.
<laughs> Wala.
Tayo.
Pobre. No tao. <laughs>
<laughs> Layo.
Oh, wala na, baga. Ano yun?